Mga ka-hunters, mga ka-adventures, mga ngawin na naman kami ni Angelo. Kampain namin na tilapia.
Tara.
Tara, samahan nyo kami guys. Hunter. So ngayon mga ka-adventure, ulo ng tilapia ang pinain natin. Doon ang spot natin. Kita mo mga pre. Ulo ng tilapia ang pain natin mga ka-adventure. Sa panay boy. Lalagay mga ka-adventure. Yun na mga ka-adventure. Diyan maglalagay natin kasama, kasama mga ka-adventure. Pakita mo ang paon. Yan na uh, ulo ng tilapia mga ka-adventure. Pa meron pa tayong dalawang natitira mga ka-adventure. Isang buo at kalahati. Mga ka-adventure, diyan na naman magkakabit. So mga ka-adventure no, pakipollow ng ating Facebook sa YouTube channel mga ka-idol. Para always kayong makakita ng aming mga video idol. Parang araw dito tayo nakahuli. Tara idol. Pasok tayo mga ka-idol. Mga ka-adventure. Isa subscribe. Dito tayo maglalagay ng oil mga ka-adventure. Stop.
Okay. Mga ka-adventure. Kaya pain natin. Dito lang natin nilalagay mga ka-adventure. Ang mga gamit. Kita pa man. Okay. Yan ang mga ka-adventure. Ito yung spot natin mga ka-adventure. Yan mga mga ka-adventure. Diyan nag diyan nagkabit ang ating kasama mga ka-adventure. Ito pala ang aming spot. Ito, ito yung akin mga ka-idol. Mga ka-adventure. Samahan nyo kami mga ngawil nito mga ka-idol. Mga ka-adventure. Ito yung spot natin mga ka-idol. Maraming mga mamaw dito na mga igat mga ka-idol. Uh, testingin natin kung ma mahuli natin. Panghuling kawil mga ka-idol. Ito na ang huling spot natin. Diyan pala kami ng ngawil mga ka-idol dyan. Yan yung akin mga ka-idol. Nandyan yung akin. Ang kasama ko idol, nandito naman sa baba. Nandito mga ka-idol.
Mga idol pa, pakita ko na lang sa inyo mga ka-idol pag papandaw na namin bukas mga ka-idol. Bye bye mga ka-idol. Mga ka-adventure, nagbabalik. Good morning, good morning. Ngayon, titignan natin mga kawin natin kung meron ba. Bali na nakabit lang namin ay seven. Tatlo sa akin at apat sa kasama ko mga idol. So idol, puntahan natin. Yun na mga idol. Subay, subayang sabit. Idol, nandito na naman tayo mga idol. Huwag niyo kalimutan mag- mag-subscribe sa ating channel mga idol. Para palagi nyo makita ang video mga idol. Ha? Wala idol. Hindi kinain. Tayo sa ating uh, mga idol. Nandiyan yung akin mga idol. Wala idol, wala. Kitang-kita yung pain. Pinala dito mga idol sa ating pain na ulo ng tilapia. Hindi tayo pinalad mga idol. Wala tayong huli dito. Spot. Mga idol, nagbabalik tayo dito sa ating spot idol. May huli pa tayo dito mga ka-adventure. So, pasukin natin mga ka-adventure kung may mahuli, may huli pa tayo dito. Walang hawak mga ka-adventure. Pasukin natin. Meron pang lawa ng gagambaw. Pasukin natin. Nung nakaraang araw mga idol, dito tayo nakahuli idol. Dito ang atin nandoon. Kabila. Masyado madulas mga mga ka-adventure.
Sabit. Wala. Sabit. Ang bahay ko, ano yan? Mga idol, sa yung tilapia, wala. Stop. Uh, mga ka-adventure, panghuli naming panghuli naming kawil. Nandito pa tayo mga ka-idol. Panghuli naming mga kawil, idol.
Panghuling-huling kawil.
Samahan niyo kami, idol. Panghuli na namin ito mga ka-adventure. Masyadong maulan, idol, Ma maulan pa. Ha? Wala. Ito panglasa mga ka-adventure, panglas. Parang wala akong nararamdaman dito ah. Wala. Di man lang kinain mga ka-adventure. Ay, kinain yung ikog. Nawala ang ikog, nawala ang buntot. Zero tayo mga ka-adventure, zero.